Guys, nasa cemetery kami ngayon na kami. Napunta gabi. Kasi, anak, kali...
Namin, tsaka yung chicken namin.
Yan, yan. Eh, daw yung pantao. Oo, dyan. Kaliwa, anak. Kaliwa ka dyan.
Ayan, diyan ka magpa-park.
Ah, sige na, dito ka. Di pala.
Hindi pala talaga namin makikita.
Oo, kasi walang... Okay na?
Teka ma, may gamit tayo sa ano. May gamit tayo sa...
Wait lang, ha?
Madami na ngayon. Ano natin?
Ako doon yun, oh. Asan yung bag ko? Uy, tabi ka, anak.
Miki, tabi!
Yung bag. Ano magdala? Ay, mag-ano ko. And guys, gabi na, pero marami pang tao. Oo, dito, oh. Dasma, Dasma Manila Memorial to.
Okay din naman ako. Kasi si Joel ang kulit eh.
Dasmariñas kami, guys.
Pero hindi halata.
Dapat pala yun ang lukod. May flashlight, ano. Wait lang, guys.
Oy, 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 wait lang. Oy, oy, oy. Wait, wait, wait. Oh, come here. Saan si Lolo? Hindi ko din talaga ito maaalala talaga. Saan si Lolo, Lolo?
Diyan, oh. Ito, ito, oh.
Si Lolo, Lolo?
Ito, anak. Kanta niyo dito para tapos yung yun, oh. Yung ano.
Ang dami namin dress.
Alam na alam ni ano, ni ni Isto, oh.
Uy!
Tabi-tabi po.
Sabi po.
Kasi dito na tayo mag-
Asan flashlight yan? Ito, ito lang anak oh.
Saan ba? Asan si Isto?
Ito na oh.
Saan?
Diyan oh. Dito na. Nasaan ka na ba? Saan?
Ano yan? Ito na daw.
Ito ano oh.
Saan ba? Iwan ko kay mama, hindi pa.
Wait lang ha guys. Dito kami sa puntod ng tatay ko. Gabi na kasi.
Oh.
Ito yung bulaklak namin.
Alam ko, alam ko, alam Huwag mo iwawala yung goma.
Gabi na kami dumalaw. Yan. Namamatay ang ano eh. Kandila.
Yeah.
Sige, dali, bibidyo ako kayo.
Ah.
Alam ko to. Ano na yen?
Isip mo naman ako.
Nawala yung goma niyo.
Nandyan lang yun. Yun ah! Oh. Oh, yan oo. Oh. Huwag doon sa puno. Kunin mo, Nikki.
Yan naman ito.
Meron pala oh.
Inilis ko.
Ba't napapatay?
Inilis ko. Inilis ko.
Ha?
Inilis ko.
Paano maliwanag? Ganun?
Hindi. Maliwanag kay Joy eh, oh. Ang alin ba?
I'm so excited!
Kaya kami kandila eh. Kandila nagpapaliwanag.
Doon na, doon na, Nikki. Ang kulit talaga.
John Cena!
Kunin mo na yung ano mo. Doon ka na kasi kay mama, doon ka dumaan, oh, dyan, oh.
Ano naman yan eh, may, may iba-ibang kulay yan.
Ang kulit ni Nikki.
Palitan niya.
Ay.
Anak dito, oh.
Ganito lang anak pa, para maliwanag.
Okay.
Ito, ganitong kulay.
Oo nga. Ah.
Kunin mo yun yung sa'yo. Ayun, pupulutin na.
Isa pa.
Hindi, ganito nga daw eh.
Oo, isa pa.
Pulutin ng ano dyan.
Yun.
Dilaw nga daw, dilaw.
Kunin mo.
Wala bang ano?
Sakit sa...
Wala bang dim yan?
Dito ka dumaan, Nikki. Dito, oh.
Meron, pero hindi ko dala yung ano.
Kunin mo na.
Alin? Remote.
Takot ako.
Ay!
Ayun, Ate Katie, samahan mo siya. Ayun, oh.
May dimya pero hindi dala yung remote.
Ayun, oh. Dito sa may puno.
Oh, kita nga mga ano, oh.
Oh, dala, dalawa yung dala nilang bola.
Naligaw kami guys, ah.
Hindi naman sila makapaglaro.
At taga namin yan hinanap to. Ganyan.
Uy, ang sarap kaya nito.
Gabi na kasi.
Tikman niyo.
Sige, ano yan? Sige, mamaya.
Huwag kayo dyan sasabit sa puno.
Isa.
Sabi ko kanina.
<laughs> Ingay nyo.
Dito ko lang yun. Sabi ko ganun nasa taas. Sabi ko, puta, lumipat ka na ba, lo?
Sabi ko nga baka nilipat nila. Yan, nilipat nilipat nila ako kasi ganun sa akin.
Nagalit sa atin. Sabi ko, tayo, pakita ka na kasi. Tagal na namin naghahanap eh.
Pag dyan sa may puno na. Banda dito.
Dito sa ano?
Banda dito. Usog kayo. Ay, ano? Doon banda dito. Pupunta yan sa puno.
Oo nga, Nikki.
Kahapon may mga tita rito.
Ay, ano.
No?
Ha?
Paul, ah, sabi ko, I told you, baka pumunta dyan.
Wag sa puno. Doon sa wala. Dala ko pa naman yung...
No!
Yung? Yung Lenovo. Oh, yun. Sarap ng pipino balo.
Ito na nga. Pay, para.
Mimi and salad.
Na ako sa dalawang
Wait lang ha.
Pero nga pang wala ka madala to.
Kumain ko muna dito. Tamay ko muna dito. Kakain na.
Eh, suman te.
Kakain na ako.
Suman.
Suka? Akin na si K D.
Ayun, bigay mo yung kay K D. Ay, bigay mo yung kay K D.
Kakainin pa ni K D yan.
Kainin niya pa.
Yan. Suka? Akin na yung ano ni K D. Kilikili. Ayan yung ano. Ayan yung sugar.
Masarap ba, Ma'am Shane? Ang dami. Yung mayo mo.
Inubos ko na. Alam mo kung bakit. Diba? Binutas mo yung, binutas mo yung ano.
Mm.
O, tinapon ko.
Ay, ano ba yan? Pangit.
Ay, nakalimutan natin magdala ng kape. Masarap to sa kape, Mami Min.
Ito yung result ng ano ko. Ano naman? five point one eight.
Ano?
Sugar.
Sugar mo?
Nung nagpa-blood check ka,
Ano level?
Ay, sugar.
Ano
dapat ano ba ang normal?
Ayun o, range three point eight nine to five point eight three.
Ah, kaya.
Hindi, normal yun eh.
Normal.
Five point, ano siya eh. Nasa borderline nga lang.
Wait lang guys.
Pinakamataas.
Ilaw dito ha. Ilaw pa naman. Pag-vlog lang kahit na uh, madilim. Pero marami pa tao.
Wanna lay down? I wanna tell a scary story.
Okay, go.
One time,
Baka, nakakatakot naman. Ay, di ko
Ay, ano ba? Yung ganun. Ito, oh, yung itim. Yung itim.
Ano ano ko yun? Ginawa ko pa ng ganun.
Ligawan mo yan.
Wag na, wag na.
Hindi mo nakita.
Hindi ko Isa.
Nakakatakot. Oo nga, ako din. Actually.
Absolute.
Ako dito, apat na tayo dumaan dito, ha?
Ako rin. Ako rin. Duman ako dito.
Dito tayo dumaan dito, ha? Dito tayo.
Ay, dito si Mama.
Ako dumaan dito, di ba? Ulit. Kasi naalala Kaya lang kasi, ang dami nila magkakatabi, oh.
Oo, na.
Ang alam ko isa lang siya eh.
Wala na, matagal na yun eh.
One, two, three, four, five.
Ilan, kaya ba huling dalaw mo?
Wala.
Basta wala.
Mga two thousand ten.
Ito.
Okay.
Basta meron ako katabi dito.
Meron na nga.
Yung last na ano natin. Ito bago.
Oh, kayo.
Yan ang bago.
Sabi nga niya sa Barbie, kailangan
Makikita to.
Yan bago na.
kahit isang beses isa na lumalabas sa patay. Tumala ka sa sa kulong,
Yan, yung bago yan.
Isa.
tumalo ka sa
Bago yung katabi. Ito katabi na ver, ver, Veros, versus, ano pangalan?
Verdadero.
Oh, yan ang bago. Yun matagal na yun.
Ito, matagal na nito. nineteen ninety-two.
Oo. Yan bago na katabi ni Tay.
Basta una to.
Kaya naligaw kami. Hindi namin makita.
Parang si ano. Ito, ibigay niyo sa akin. Kalahati lang kaya ko ibigay.
Ito na si Art guys doon sa malayo.
Hindi ko na magpuno, kaya lang pala wala akong pera po.
Kunin ng ano.
Nakakatakot ba talaga, mami? Sabi, nakakatakot. Okay, ma'am, Shane, nanonood ako kanina ng ano, Legal White.
Tama na.
Alam ko sabi ni C R? Akala ko pala bumili ng iPad kasi bibigyan ko na lang ng Legal White.
Eh, kasi wala nang tao masyado. Tapos
Legal wife pa ano?
Huwag ka na magkwento, ma'am, ha?
Legal wife o ano?
Legal White.
Uh, bago? Bago pa naman.
Hindi, ano.
Ha?
I'm holding my... Alam ko kahit dito pwede mag-ano eh.
Kanino?
Kasi private eh.
Ano nag-game sila?
Ay, pwede siya kasi private eh. Wala pala sabi ko kaya nakalimutan namin yung jeep.
kami nga, nag-jeep na nga kami dapat na.
Ay, naantay ko na pala ni ano. Kay Tesla.
Hindi pasok na pala bukas. Kasi
Nag-message siya tomorrow.
sa amin, sa amin hindi. Sa amin hindi tomorrow. Lahat ng activities ko daw fix yan agad. Para ibig sabihin, oh, walang, walang absent kung week. Kasi sabi ko, four months.
Sarap ang hangin, guys. Malamig.
Nak-excited ka na? Announcement ng ano?
Ayaw niya pumasok.
Announcement ng achievers.
Wow.
Bukas?
Ikaw kinakabahan ka kasi ramdam mo wala siya.
Oo. Yan tayo ng tubig. Nakabahan ako.
Ano na to?
Kasi ano, pag hindi siya kasama sa holiday, wala na pag-asa.
Okay lang.
Bakit, ate?
Tatlo, three B's at saka kwero lang eh.
Oh, hindi, hindi dati hindi siya.
First, alin? First reading Masters. Second reading na.
Kaya mo na. At, at least dinadaan niya sa mga curricular activities.
Oo. Kasali man siya sa sa lahat.
Oo, ano ba nga? Hindi ko siya pinapagod siya mag-isa na natin yun.
Sabi niya. Ano sabi niya?
Oo nga. Sarap ito.
Ewan ko, Niki. Nag-ano ako.
Marunong na nga siya mag-ganyan eh. Oh.
May bayad ba yan?
Baka naman straw, marunong ka mag-ganyan.
Ah, paano, paano?
Ganyan. Ganyan, ginagawa ko.
Ah, may boss?
Oo, marunong siya mag-ganyan.
Hindi na tulong ako, tawag dito.
Sa ano, sa, sa,
No, sabi ko, ano,
Kaya ka ba?
Mamshi, sa Perpetual Pag Player ka libre.
Oo nga. Si Justin ganyan nakapanood ako, sayang.
Still.
Ito kailangan hanggang high school, mag-ano siya. Mag-varsity sa Saint Jerome. Para pag nag-high school siya. Ay, college, sa U P siya,
Uy! <laughs>
Nabali yung paa ni mama.
mag-varsity. U P talaga.
Okay.
Doon talaga pangarap ko para hindi ako hanggang si nahihirapan ko sarili ko sa tuition fee.
May, sorry po, sorry.
Abagat, sa, sa summer din ang abagat.
Oo, kaya ano natin si sila Manucho.
Sakto yan, pagtapos mo, tapos sa U P ka na.
Ay, mama, yung ano naman, yung, yung ano na nasa
Sila Kuya Joe yung
Sa
buhay niya.
yung uh, sa Tacloban na pinupunta namin.
sa Quezon City.
Ay,
Abagat niya.
Teacher, teacher,
ako hindi pa ako nakakapunta ng summer talaga.
Abagat niya.
Ako na lang pala hindi pa nakapunta ng summer.
uh, oo, teacher sa sa
Sabi ko sana ako na ako na ako.
I wanna be a diaper.
isa.
Ma!
Ata, hindi ako nakapunta.
Retired na.
Si Kaya mo yan, marami yan, nakaupo ka lang.
Oo, oo, lagi kasama ni Mama. Yes, lagi kasama ni Mama. Pag mo.
You wanna go to some summer?
Yes!
Ano, dali, dali.
Buti ni Lolo.
Ako balik kasi hindi ko meron.
Ano?
Yung ano yun, komplikasyon sa sa asthma.
Pag bumalik kasi meron siyang. Pero hindi maglaro sa'yo.
Lahat naman tayo, lahat tayo, ano,
Alam mo kaya saan nakuha ni Lolo yung asma niya?
Ang ganda naman ng ano, yung ano, parang art joy.
Sa manok.
Ito.
siguro, spice, ano tawag yung spice,
Eh, di ba?
Ako din, no? Parang art.
spice, parang spicy ba? Ano,
Space era.
Oo, no.
tawag doon?
Umupo ka na mabas yung, ano,
seventy-two.
but I cannot, I don't drive.
Ito yun, nineteen seventy-six.
Dalawa tayong guys naka, nakalibing dito, si pamangkin ko yan.
Mami yan.
Tatay ko tsaka itong pamangkin ko.
Bakit gusto mo mag-share na?
Ayan.
Oo na, kasi ano yung malaki na siya.
So, eh, na, bumenta. Hindi pa napapalitan ng, ng ano, ng, uh,
Sabi ko kanina forty.
Mami yan.
tawag dito, ng, ng lapida.
Kapag ang sa mga kamukha na, yung game ng kanina na set, ay, at lang
Ayan.
Solo.
sila, at lang si Mama Tiny, yung matulog nila,
Ang sakit natin, ano?
Ah, kidney failure.
Hindi.
hindi lang, hindi lang sila nakakalap.
Kaya ikaw, wag kang, ano,
Sabi na, ako na ako nagsasalita eh.
Dinadialysis siya dati.
Ah, nagda-dialysis.
Nagda-dialysis siya. Tapos ano, um, pumutok na yung ugat niya dito.
uh, nung,
May fistula siya
Ano ka nabutan sa
na, nung nakapunta ko doon sa,
dito. Dito sa ano.
Kahit na sila naabot.
sa hospital, talagang, uh, nung dialysis yan, sumisira ng dugo.
Tapos, hindi na kaya ng ano, na dito yung fistula niya.
Kasi ikaw pala nataka, nakakatakot
Mm. Kaka, ano, kaka, pala.
Kaya dati may
ay nako.
Pag nakita mo, pag nakita mo, ano, ano, ano talaga real, yung dugo, oo, na,
kidney failure.
Yung
Ano, ewan ko, eh, normal.
na, na, ano, na, nasira ng tawag doon.
isipin.
Mahilig sa ano, ganyan.
So, ano, uh, maano, lumalab, lumalabas ng mabilis.
At saka ano yun eh, sa atin tayo katao, hindi kaya ito.
Hmm.
Mabait nga eh. Ganun talaga pag mamabait, unang tingin ko, bahay tayo.
Kaya siya kasi yan.
Ano ka ni Lord? Pag umabot ako ng one hundred, siguro talaga napakasalbahe ko na.
Ang sabi sa'yo ni ano tata kanina? Yung ang sabi niya, ang ganda ng ano,
Ako, abot ako ng one
Ano naman na
ang ganda ng
hundred years old, no?
naglalim.
ulap.
No?
Sabi, sabi ni, ano, tata, punta
Basta na
Kasi, hindi, hindi anak yung <laughs>
ka na doon, bait mo eh.
Uy! Sabi ko, ay naku, saan pupunta doon?
Iba naman na umabot ng ano, ng matagal kasi wala silang bisyo. Kaya ng mga ano, tsaka mimimimima.
Sabi ko, saan pupunta yan, promise.
<laughs>
Kaya ako hindi ako nagsasalita.
Pero paganda.
Ano na sakit?
Tingnan ko talaga. Tingnan ko.
Hindi ko siya, Joy!
Ah, nakita ko.
Ako hindi ko maganan!
Oo, galing oh. Ako hindi, hindi ko kaya yan.
Malaking tao kasi si Lady.
Oh? No?
Alam mo kung bakit?
Hindi kami niya ka ba?
Sinisipsip niya, oo. Kasi nga nagsisipsip yung ano, mga...
Nakataas isa niya daliri parang gusto.
O kaya mataba din ako. Patingin, patingin, patingin.
Oo, oh, sto.
Ay, talaga, oo nga pala.
Kaya nga lang Kaya mo ah.
Ano
Kaya mo ah.
Sige, sige, sige.
Madulas yan.
Oh, oh.
Ako nga, ako, ako.
Kiss naman, kiss Oh.
Ah, sige, mamaya ako na. Oo, ba?
Ah, galing na ah.
Ikaw nga.
Ah, kasi malaki yung kamay mo.
Wait lang.
Eh, ba't si Jack siya?
Ay, let's go into bar.
Ah.
Napaka-arte.
It's bar.
It's boring.
Tapos sa ano niya, pag pag promise ka sa kanya, tama-tama
Okay lang.
Oo, yung parol.
yun, kailangan to pa rin mo. Kasi kinabukasan na, hanapin niyo yun.
Ako nag-Starbucks kami, oh.
Talaga? Ano?
Ala, yung parol sabi ng promise kasi si Joy, nabibili siya ng parol.
Dito yung parang sa bahay.
Sa bahay. Pwede ba daw kami naman sa Puli Puli Puli, napakadami parol.
Oo.
Mami Joy, barbecue.
Oo.
Napakadami parol.
Oo, hindi talaga nakakalimutan.
Oh, ang kulit.
Tapos yung, di ba, playground? Kasi ticket, di ba?
Oo.
Hanap niya pa rin kayo umaga.
Talaga?
Kasi nga nag-promise nga namin niya, punta sa playground.
Kaya di ako promise ko. Baka promise akin.
Kaya nga walang I love you, mami mo. Kay mami yan sabi Sabi niya, nag-ano kami sa kanila, I want ice cream, I want oh,
Oo, bakit yan eh?
Yung ice cream lagi nun.
ice cream, ice cream. Eh, wala kami nagdadaan na ice cream. Sabi ko, later, later. Mami mo.
Yung umuwi kami, di ba, naglalakad kami. Daddy, ito gabi, di ba, hinabol mo kami, naglalakad kami.
Kanina? Ah, ah, ah.
Daddy, sabi ko sa kanya kasi, saan ka pumunta? Sabi ko sa kanya, Daddy, I want ice cream, sabi ko. Sabi ko, hindi kita tinatanong kung ano, tinatagalog. Hindi kita tinatanong kung ano, libre ice cream noon, gusto mo.
Ano gusto mo?
Saan ka pumunta, sa ano, sa, sa kayo naglaro, sa kayo kumain. I want ice cream.
Kasi ang pag-uwi, sabi ko, ako sabi ni Daddy Juice na, no na, we're going home na. Tapos susumong ako siya. Tapos akala ko tulog, dumidiretso ako.
Kailan ba siya Wala nang tao, tayo na lang.
Yung pala, hindi na tutulog.
Oh, dami pa ako. Ayun, dami pa doon.
Scary.
Mama, nakabuka ako dito. Baka mamaya nakikita yung mo.
Hindi doon. Yes.
Birthday na pala ninyo. Si Paolo sa, oo.
May, may birthday ni Jerry, hindi na matapon.
Hindi ko na na, hindi ko na sila si ate, si Lenlen, hindi ko na bate.
Ados.
Si Kuya Jerry, hindi ko na bate.
Kailan ba?
Si Ate Len kahapon.
Ha?
Saka si Kuya Jerry.
Ano sa presentation?
Ako din. Sabi ko sa'yo, eighty-seven lang search ko sa Facebook. Yung mga talaga yung mga Facebook.
Pasok.
Oo, hindi talaga.
Totoo bang mawawala ng, ng messenger?
Ko,
Nakalin?
Messenger.
Hindi nga.
Tanong ko to, Mark.
Hindi tayo.
Sa desktop nga lang daw.
Bakit anong diferensya sa desktop?
Hindi ko alam.
Sa sa cellphone tsaka ano?
Desktop, hindi ka ng mama.
Sa
Hindi ko naman gumagamit sa desktop. Eh, ano problema mo yan?
hindi ba?
Kasi ano, may
Ah, thank you, Lord. Ano, ano, naman sila.
Ganda ganda yung pantalon si Ate.
Kaya yun, meron pala rated.
Andito na ako. Oo, kami muna.
Six months pa lang. Wala pa sa libo, mga six thousand.
Ayun na sa akin ha, dalawang libo. Sabi ko, dalawang na fifty.
Ayaw nga pala, para bukas hindi ko pasok bukas.
Ikaw, ay, si ano pala, Ami.
Ay, wala.
Ano na?
Meron na pa kay Ami. Oo, oo, oo.
Ano na?
Yung mga ano, mga kapalisawan natin na fifty.
Ako palit ng ano, part na mga...
Ayun, Here, wait, no, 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 ay, ano yung candy yan?
Naging parang, ay, ano, yan?
Ito, mamon. Ayan, may mga ano ko, mamon.
Wala, yun yung fish cracker.
Wala na,
Wala, tapos na.
Ayun yung lolo ko.
mga tinapay dyan.
It's too heavy.
Nakalimutan ko talaga ibalik yung ano, ginawa ko.
Kaya nga. Hindi ko yan kasi nga ano.
Kasi yung gusto ko.
Ano ko binigay mo na dyan?
Ah, kinakain naman natin yan. Kahit ano, nilalagay.
Iniwan niyo?
Hindi.
Ay, dapat iniwan niyo lang. Tapos kukunin din doon.
Kinukuha din niya ng mga, ano, ibang,
Iniwan niya nilagay namin ng kandila doon eh.
Hindi na. Masarap.
Sabi kasi ni Paolo, babalik kami ngayon eh.
Ah, pero pagbalik ko wala na yun doon. Katulad yung isa na ko nang mo. Tapos makakanta
Maganda yung sa Sanctuary is doon. Kasi meron silang sariling ano, solar na ano.
Ah, ingat.
oo.
Oo, ano sila, ang tawag doon.
Ganda.
Ang tawag doon?
Hmm.
Ah, ilaw.
Ang tawag doon sa ano? Hindi, ang tawag doon sa, yun, uniform lang.
Lamp, lamp, ano.
Walang, hindi pwedeng sa Sanctuary.
Ah.
Yung meron nila, hindi, walang, solar yung ano nila.
Di-spike lang yan, tusok.
Oo. Siguro bibili mo sa kanila yun, no?
Yung maganda sa second solar na.
Ito, kasama sa package.
Mga solar.
Ayun, iihi na.
Okay, you can always ihi sa puno.
Kapre.
Alam mo, ako nahirapan ako natulog kagabi kasi nga may ilaw. Tapos ang sabi ni,
Ba't may ilaw?
Sabi ko nga kay Dada, patay, patay.
eh, pinabukas ni nanay.
Sabi daw ni nanay, huwag na lang daw patay.
Bakit?
May tindahan pa siya, nanay.
Ay, natug.
Wala na tinanggal na.
Tinanggal na, pero nalabas niya.
Kaya nga nakapasok na si Blessing sa loob.
Bakit?
Sabi niya, kasi nanay, ayos na.
Eh kasi nga, ano ginawa?
Hindi ko pala nakwento kay
Oo nga.
Okay guys, thank you so much for watching.
Ano, ginawang